Leila. Leila.
Oh, bakit ka nandito? Anong ginagawa mo dito? Manggugulo ka na naman. Alam mo, you're just wasting your time dahil wala na akong pakialam sa'yo and I don't want to hear anything from you.
Teka, teka, teka. Pwede ba makinig ka muna sa akin?
Oh.
Kung alam mo lang ang pinagdaanan ko bago ako makapunta rito.
O, di sabihin mo na. Kasi kung manggugulo ka lang, tatawag na ako ng pulis.
Leila, mahal pa rin kita. Okay? Okay, nagpunta ako rito para aminin sa'yo na mahal pa rin kita hanggang ngayon.
<laughs> Oh my God!
Ba't tatawa ka?
Seryoso?
Ha?
Oh my God.
Nakakagulat yung sinabi ko pero hindi nakakatawa.
Alam mo, Carlos, kung meron akong sakit sa puso ngayon, siguro namatay na ako. I really don't know what to make of what you just said. Matapos mo akong saktan, tawagin malandi, you come here professing your love, mahal mo ako? Oh my God, that's the biggest crap of the year!
Nagsasabi ako ng totoo, Leila. Okay? Nagsasabi ako ng totoo. Na-realize ko na hindi ko pala kaya makita ka may ibang lalaki. Okay? Oo, aminado ko. Nagsiselos ako, naiinis ako sa'yo kung bakit ang bilis mo nakahanap ng kapalit. Ako hindi pagmamahal ito nararamdaman ko, ewan ko na lang kung ano.
You know what, Carlos? That is just your ego talking. Alam mo, siguro hindi mo matanggap na may ibang nagpapasaya sa akin. Kaya ganyan ang nararamdaman mo. Dahil siguro, ano, naiinggit ka? Hindi ko alam. Maybe, Carlos, hanggang ngayon, miserable ka pa rin. Kaya ganyan ka. Wala na akong magagawa dyan kasi hindi ko na problema yan eh. Kaya, you know what? Makakaalis ka na. Bye.